Mga idol, tayo ay hello mga idol, tayo magagata ng gabi. Ay ingredients, sibuyas, bawang, luya, tapos sili. Boy, pinakrispy ko mga idol. Ngayon, ginisa muna natin yung sibuyas, bawang, luya para bumango siya. Ayan mga idol, linagay na natin yung sili, siling sigang. Ngayon, nilagay na natin ang gata, huling gata mga idol. Lagay na natin. Ayan mga idol, luto ng ating ginataang gabi. Ayan po, ang sahog niyan ay baboy. Spicy. Hanggang dito na lang. God bless you all. Bye-bye. Kain na na.